Oh, ano, sarap imagine, no, may aeroplano sasakay ka. Ito kami sa kuha ng ticket. Meron silang Cebu Pacific, Philippine Airlines, Air Asia. Tapos, yun ang puntang Pilipinas.
Boy, uwi ka na, boy.
Jet Airways.
Oh, pwede mo itabi, oh.
Ayun.
Ang pangulo ko sa uwi.
Nasa 2 sir, 250.
Ha? Magkano sir? Ano idea?
Mahal din pala, Toto.
50 yata.
Kano?
Toto. Doon, Toto 90.
Round trip na.
Oo, hindi ano.
Round trip na yun.
Ayun ang pinaka ano niya sir.
Oo. Pero mas mababa yan, sir.
Round trip na yun, 2,200.
Mga discount date.
Mga alam dito ang pinaka ano niya.
January flight. Magpapabook, 2,200.
Tama, di ba nagbago January 17 sa 20 ano?
Oo. Yun ang magiging presyo. 2,200. Pag tinabi.
So,
Hindi, mas mahal doon. Di ba? Eh kung may pang-cash ka, 1-1 lang, mura.
Nakapix ba yung date mo, sir?
ha?
Nakapix yung date mo.
Hindi naman sir, naka ano pa rin siya. Kumbaga, depende rin sa ano.
Canvas kami ng ticket kasi uuwi yung kasama ko.
Basta 21.
Na 21 days lang naman talaga.
Ito kay The Great.
21 days lang.
Pagka 42 sir, mas mura?
Kaso,
Pagka?
Pag ay mas mura, mga 31 days, mga ganun.
Philippine Airlines, 2,200 sa January.
31. Ilan ba bagahe mo, sir?
Pagka nagpabook.
Kahit mga isang piraso, okay lang.
Ha?
Doon sa isa pinuntahan namin,
Isang piraso, okay lang.
23, 23.
2,290.
Hanggang ano niya dati.
So, 90 riyal lang one.
Ah, 46 yung bagahe mo.
Oo.
Eh, dito kasi, 2,2.
Kasi meron itong available. Isang piraso lang.
Mas mura dito. Pero pagka yun ay
Nasa 1.7.
Anong ano yun?
itatabi mo, apat na
Ha?
Cathay Pacific.
bigay. Pero pag ikakash mo, pag direct sa Palm ka, 1,100 lang.
Riyadh again, Hong Kong, Hong Kong, Manila.
Kung pabook, mura. Pag cash, direct to Palm,
Eh, nasa 1, ano lang, hanggang 1.8 lang siya.
1,800.
Mm.
Kaya?
Hindi, Riyadh, Hong Kong. Stop over ka din.
Top over Hong Kong.
Mm.
Ito.
Pagka direct din, sir, nasa 2,000 talaga mahigit ano.
Ah, yun talaga.
Ayan.
Mm.